Noong ika-31 ng Enero, sinuspinde ang mga pasok ng paaralan at mga biyahe ng pantalan sa buong CARAGA Region. Ito ay dahil sa masamang panahon na dulot ng low pressure area sa rehiyon. Sa pinsalang iniwan ng LPA, idineklara na ang state of calamity sa probinsya ng Agusan del Sur. Agad namang tumugon dito ang DSWD.
We've already released sa buong region since the rain started 117,000 family food packs, of which the greater part went to Agusan del Sur, 91,000 because of the declaration of state of calamity. Pero on top of that, as the normal standard operating procedure, we've already started engaging the local leaders on the emergency cash transfer. Na we can use the emergency cash transfer for Agusan del Sur because of their declaration of state of calamity. Then I'm not sure about the other provinces lang if they'll still need it kasi wala silang declaration of state of calamity.
Maliban sa pinsalang iniwan nito sa rehiyon, naging numero unong problema ng mga residente ang malinis na mapagkukuhanan ng tubig.
Wala po akong makikitang source of water doon. So it's very ironic that these people are submerged in water but they are suffering from thirst because due to lack of supply of water. So our local mayors are also trying to provide water, drinkable water through their different means that they have, and the provincial government is augmenting.
Noong Biyernes, bumisita si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa CARAGA. Inihayag ng Pangulo ang agarang tulong sa mga naapektuhang mga residente.
Pag na-identified naman natin yung mga isolated na barangay, O yun ang unahin natin, yung mga daan papunta doon para makapasok na tayo doon.
Opo. Oh, magpatulong lang po ako doon para madaanan.
That's the first. And then titignan, so of course, yung susunod na ron, tuloy-tuloy naman ang public works na nag-a-assess. Tinitignan habang basta't medyo mas maganda ng weather at tapos na ang pagbaha, pwede na sila talagang matignan talaga nila na mabuti kung ano naging damage sa kalsada, yung mga erosion, yung mga footings ng tulay, all of these things they will have to assess properly. Tapos bibigyan tayo ng recommendation kung anong dapat gawin. Kung minsan kailangan maglagay ng mas bagong tulay, kailangan lalagyan natin ng slope protection, lalagyan natin ng drainage, whatever. The public works will assess all of that at bibigay sa atin later on. Once we are able to go properly, padala yung mga engineer nila Mapakita talaga kung matignan talaga kung ano yung naging problema.
Ilan sa kanyang mga mandato ang pagtutok sa pagbibigay pa ng karagdagang supply ng tubig, lalo na sa mga lugar na nalubog sa baha. Sa ngayon, umabot na sa 2 bilyong piso ang danyos ng low pressure area sa Caraga. Pinakamalaki dito ay ang infrastruktura na umabot sa 1.19 billion pesos at sinundan ito ng agrikultura na umabot sa 1 billion pesos. Umabot na sa 1.5 milyon na mga residente ang naapektuhan at 210,000 na katao ang napilitang mag-evacuate. 98 na rin ang kumpirmadong patay habang 35 ang nasugatan at 8 katao pa ang pinaghahanap. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.